Hello guys! Good evening! So today's video guys, i-share ko sa inyo yung aking gagawing french fries. Pero ang gagamitin natin ay sweet potato. So ayan, intro! Pasok!
Ayan guys, magluluto tayo ng french fries na sweet potato. Ayan, napakasarap to guys, pwede sa mga bata. So gawan ninyo ang inyong mga anak. Ayan, mag-i-slice na tayo guys ng parang french fries ang size niya. Ayan, pero itong ginawa ko mas malaki kaysa yung original na french fries guys. So itong ginagawa natin guys, sweet potato. Take note, hindi ito potato. Mas masarap ito, mas gusto ng mga bata. Ayan, as you can see, nag-aano ako, uh, kakat ako ng uh, sweet potato dyan. Ayan, so mamaya uh, lulutuin na natin yan. So ayan, pagkatapos niyan, uh, i-show ko na rin sa inyo mamaya yung mga uh, sausawan natin. Ayan, so masarap ang sausawan natin. Ayan, so yan guys, pinapakita ko dyan na na-slice ko na siya, ganyan kalalaki yung pagka-slice niya. So ang gagamitin nating pagsawsawan mamaya, ketchup at saka honey. Yan, gustong-gusto ng mga bata yan, sausawan na yan, honey, matamis. Ayan, so although, ayan, nag-umpisa na akong nagluto guys. Ayan, as you can see, ayan, halu-haluin lang natin na parang pag nagluluto tayo din ng ano, uh, kamotik yung style, pero uh, french fries ang ano pagka ano niya, ang texture niya. Ayan, so depende sa inyo kung ano yung mas masarap ng lasa, french fries o yung sweet potato. Para sa akin, mas masarap itong sweet potato. Ayan, so ang sarap din isawsaw. Kahit hindi ka na magsawsaw sa honey at saka uh, ketchup, okay na okay. Kahit ganyan na. Pero mas masarap kapag isinawsaw sa um, honey kasi gustong-gusto ng mga bata dyan. Ayan, so sweetened ano yan, uh, natural sweetened from honey bee. Ayan, so yan guys, sinaon ko na, nakaluto na ako ng one round. Ayan, so you can see, ang ganda ng kanyang texture. Puro yung isa dyan guys, ano, oh, toasted yung ginawa ko, pero masarap pa rin. Ayan, sarap. So dalawa ang ano recipe na ginawa ko, toasted at saka yung hindi toasted dyan. So makikita nyo mamaya. Ayan, yung last na ano ko recipe ko or niluto ko, yun ang tinosted ko kasi para parang dalawa. Ayan, as you can see, yan, toasted yan guys. Sarap.
Ayan, yan na rin ang ating sausawan. Ketchup at saka yung ating honey. Ayan. And pag natapos mo yan kainin, mayroon pang panghimagas na cucumber. Ayan, napakaganda guys. Pang ano natin dyan, panghimagas natin dyan sa ating kinain na sweeted. Ayan. Thank you for watching!
Yeah!